Hi guys! Kumusta po kayong lahat? Si Ma Edz nga po pala, nagbabalik. At today po, usapang buhok po tayo. Ayan. Today po, isi-share ko po sa inyo kung paano po ba yung tamang paggamit ng castor oil. Kasi po yung iba po kasi, ayaw nila gumamit ng castor oil sa buhok nila kasi po yung castor oil ay, nabubulol ako. <laughs> Yung castor oil kasi, ano siya, sticky siya or malapot. Kaya ayaw nila gumamit. Pero po alam niyo po ba, sobrang laki ng maitutulong ng castor oil para po magkaroon po tayo ng magandang buhok at magandang skin. So, ayan. Kaya today po, isi-share ko po sa inyo kung paano po ba yung tamang paggamit nito. Ayan, meron ako ditong castor oil, dalawa. Ayan. Ito, nabili ko siya sa Action kung nandito ka siya. <laughs> Kung nandito ka sa Europe, ayan. Action, makikita mo to. Pero ito namang castor oil na isa, hindi ko alam, nakalimutan ko na siya kung saan ko siya binili. Kasi matagal na siya. At meron din ako ditong coconut oil, virgin coconut oil, at ayan yung cooking oil ko na olive oil. At meron ako nito, ayan, may nalagyan ko na siya kanina ng ng castor oil. Mayroon ako nito, ayan. Ito, wala lang, brush para sa buhok ko. Suklay. At tablespoon. Ayan, meron po ako dito. So, ayan. Ang gagawin ko po ay paghahaluin ko siya dito. Nalagyan ko na siya ng castor oil kanina. Ayan, kita nyo po, sobrang ano niya. Ayan, malapot. Compare mo siya dito sa isang oil, sa olive oil. Ayan, di ba? Ayan. Pero kulang pa siya, kaya lalagyan ko pa siya ulit ng castor oil. Ayan. Ayan. Oops. At itong isa. Oops. Ayan. Ayan. Sa totoo lang, noon hindi ko alam yung tamang paggamit nito. Kaya hindi ko din siya ginagamit talaga sa buhok ko. Kasi nga, malapot siya. Compare dito sa olive oil. Meron, ayan. Meron po ako ditong coconut oil. Ayan. Paubos na siya. Ano ba tong ano? Ayan. Maglalagay ako ng 1 tablespoon. Ayan. Lalagay ko siya dito. Toink, toink. Lagyan ko pa ulit. Hindi ko alam kung ano mayroong ano. Kulay yellow. Ano ba to?
Ayan. So, ayan. Lagay ko siya. So, ayan guys. At lalagyan ko din siya ng 1 tablespoon of olive. Ah! Boost. So, ayan. Okay lang na naparami. So, okay lang kasi. So, ayan. Kunti pa yung coconut oil ko. Lalagyan ko pa siya. Paubos na siya. Oh, ayan. Ubos na yung coconut oil ko. Oops. Tirahan ko siya ng konti kasi ginagamit din siya ng asawa ko sa buhok niya. So, ayan. Ganyan po. Ang gagawin ko po ay ilalagay ko siya kasi nga nakatulog yung aking coconut oil. Kailangan ko siyang gisingin. So, kailangan ko siyang ilagay sa microwave. Wait lang ha. Balikan ko kayo. <laughs> So, ayun guys. Eto na siya. Nagising na yung aking coconut oil. So, ang ginawa ko ay halu-haluin ko na lang. At, ayan. So, ayan. Lalagyan ko pa siya. Lalagyan ko pa siya ng konting castor oil. Ayan. So, ayan, diba? So, hindi na siya, malapot. So, ayan. Kaya, ready na siya para ilagay sa buhok ko. Tamang-tama, hindi pa ako naliligo. Mag-apply ko muna siya sa buhok ko. Ayun nga guys, tamang-tama, hindi pa ako naliligo. At i-apply ko muna yung oil sa buhok ko. Ayan. Kunin ko muna. Ayan. So, kakamayin ko na. Ayan. Pinaka-importante yung dito niya. Yung scalp. Ayan. Lalo na kung mayroon kang, dandruff. Sobrang nakakatulong to para mawala yung dandruff. So, ayan. Hindi ko ginamit yung brush. Yung ano. Saan ba yun? Wala. Nawala. So, kakamayin ko na lang. Ganyan. At yung, syempre, dulo. Kasi yun yung sobrang, dry. Dulo-dulo. Ayan guys, makontinue ko lang to. Ganyan-ganyan. Yung scalp, importante yung scalp para, tumubo ng maayos yung buhok natin. Kailangan parang nakaharang dyan sa scalp natin. Kailangan malinis yung scalp.
Naparami yung ano ko, lagay ko ng oil. I think yung ano, olive oil. Pero okay lang. Magagamit ko din naman yung sobra niya sa tub. Huwag po natin kakalimutan yung ating ayun. At yung ating ano? <laughs> Ayan na dumilat. Ayan na dumilat. Ayan. Tamang-tama sa akin kasi nga minsan dry talaga yung ano ko, mukha ko. Ayan, mga ano natin, pilik mata. Ayan, naligo na ako sa ano, sa oil. So, ayan. Siyempre, after po niyan, kailangan mo siyang i-massage yung buhok mo. Massage, massage. Kahit 5 minutes, ganun, or 10 minutes, massage mo yung buhok mo. Nakakatulong yun. After po nito ay maglalagay ako ng plastic sa ulo ko. Ayan. Oh. Ayan. Ganun ang gagawin ko.
Diba yan? Tapos maglalagay ako ng plastic. So, ayan nga guys, tapos na ako. Ayan, nabalot ko na ang aking buhok. Ayan, at nalagyan ko na rin ng coconut oil ang aking mukha. Ayan, ba, alam eh. Yung lightning, oh, na-emphasize naman yung ano, laki ng ilong ko. Ba yan? Paano ba? Ayan. So, layo. Layo na lang ako. So, ayan nga guys. Ayan. Ganyan po yung tamang paggamit ng <laughs> ba naman itong light na to? Ayan. Yan nga po ang tamang paggamit ng castor oil. Kailangan mo po siyang i-mix sa ibang oil. Ang pinaka-the best po na body ng castor oil ay yung coconut oil. Ayan. Pwede po siya lang yung kasama niya itong oil, coconut oil at itong castor oil. Sila po yung pinaka-the best na body. At of course, yung olive oil sila pwede rin. Ayan. Para lang po yung ano eh. Parang oil, ano, para siyang garlic at onion. The best body, di ba, sa pagluluto. So, ayan sila. Ayan po guys, maraming maraming salamat. Ayan. So, ito ang gagawin ko po nito ay ibabad po siya ng 30 minutes. Pwede hanggang 1 hour. Kaya lang kasi baka magising yung anak ko. So, ano lang, 30 minutes. Pero kayo, kung kaya nyo gawin hanggang 1 hour, pwede nyo gawin. Or, sobra pa. Ayan. Ayan, 30 minutes lang ako. Yun lang yung kaya ko kasi baka magising yung anak ko. Kailangan pagising niya, syempre, ano na, tapos na ako. Nakaligo na ako. So, ayan nga guys, kung bago ka lang po dito sa channel ko, please subscribe po kayo sa channel ko at don't forget po to click the notification bell para po updated po kayo sa new videos ko. Ayan. Maraming maraming salamat. Bye-bye!